Dili na mahinumduman sa estudyanteng si April Calyao ang mga leksyon kalabot sa mga katungod sa usa ka tawo, asa usa na dinhi ang katungod nga moboto kun suffrage. Gani alang kaniya, kung natudlo man kini, pahapyaw lang.
Pahapyaw lang siya, ma'am. Wala kay siya na-focus sa kuan.
Gani kung adunay estudyante ang wala nakahinumdum nga naleksyon kini sa klase, ang estudyanteng si Angel, memoryado pa niini nga natudlo ang maong leksyon sa ilahang Community Engagement and Solidarity kaniadtong senior high school pa sila.
High school, recall ko po siya, ma'am. Senior high ako kasi may subject kami under HUMSS, yung SES. Naka straight marag linyada po yon sa social work. Then, na-mention doon ko yung mga karapatan ng mga tao. Then, na-discuss doon yung ang pagboto.
Tungod sa pabalik-balik nga isyong vote buying, gi-question karon ni Kagawad Attorney Edmar Yumang kung pakyas ba nga kini napatuman sa lebel sa edukasyon. Rason nga nang hinaot usab siyang matanom kini sa huna-huna sa mga estudyante. Sa session sa SP, natuki usab ang hisgutan ng katungod sa pagboto. Asa tungod mas taas matud pa ang panahon sa mga estudyante sa eskwelahan, kinahanglan matud pa nga mas palig-unon ang gikaingong pagtulunan.
Mas malaki talaga ang impluwensya ng bata sa eskwelahan because they will be spending most of their time in a day sa eskwelahan together with the teachers and the students, fellow students. So,
If we look at this, nandiyan na siguro yung values that's supposed to be inculcated. But even then, you are not supposed to blame the teachers because you have done your part. I know that. Every teacher will always teach good values for their children.
Apan alang sa Curriculum Implementation Division Chief sa Department of Education kon DepEd 12 nga si Juliet Lastimosa,
As an educator, there's really a mandate that we need to integrate this learning to our education system.
Sigon pa ni CID Chief Juliet Lastimosa nga ginapukusan ang katungod sa pagboto sa pagtudlo sa asignaturang Araling Panlipunan ug Social Science sa grade 3 hangtod 12.
Regarding matatag curriculum, this is already embedded there.
Gani samtang bata pa, kinahanglan nga makakat-on na ang usa ka individual sa ilahang mga katungod ug usa na dinhi ang pagboto. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News GenSan. Brigada News.